Good morning, mga kaloka. Ayan, nagluto ako ng tawag dito, meatloaf. O, diba? Para sa agahan. Ayan, guys. Meatloaf. Ayan. At papainin na ng kanin. Ayan, guys. O, diba? Painin na tayo ng kanin. Mahinang apoy. Yung burger na tira. Total. Char. Diba? Oh. Baliktarin. Good morning, good morning, mga kaloka. Ayan na naman ang inyong lingkod na loka-loka. Ayan. Okay. Oh, nadurog na to. Then, ayan, guys. Habang nakaupo si ako. Ayan, guys. Umiinom ako ng maligamgam na tubig, warm water. Ayan, guys. Yan ang iniinom ko pag umaga para magbawas ang bilbil. Parang wala naman epekto sa akin. <laughs> Lalong lumalaki ang bilbil ko. Malamang kain ng kain. Char, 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 char. Pero alam nyo ba yung pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga, maganda po yun sa katawan. Yung sa tiyan po, nakaka-burn po ng fat. Inom kayo ng tubig na warm water ganito. Kahit isang baso. Kung gusto nyo, dalawang baso kung kaya nyo. Pero okay na rin yung isang mug na ganito. Ganda po yan sa tiyan. Tapos, after 30 minutes o 20 minutes kayo uminom ng ano, tsaka kayo magkape, ganyan. Or mag-agahan, mag-almusal. Pero maganda po yan. Nakaka-burn po ng fat. Ayan, guys. Ayan, painin muna ako. Mamaya naman tayo mag-usap. Magchika-chika, mga kaloka. Bye muna, mga kaloka. Bye-bye.